Kung mismo ang mga opisyal ang maglalabas ng kanilang S A L N.
Sa tingin ko ang acid test itong bagong ombudsman memo. Sana si Pangulo at si Vice President <laughs> Sara manguna at saka yung ombudsman. Sa panahon ngayon na corruption yung malaking issue, this is one of the initiatives na pwede nilang sabihin eh, nasa tamang lugar na tayo pumupunta.
Pinuna rin ng Right to Know Right Now ang ilang detalye ng Memo number three ng Ombudsman. Nakapaloob daw kasi doon ang ilang dahilan kung bakit hindi mapagbibigyan ang humingi ng kopya ng S A L N. Gaya kung may ebidensya raw na extortion o banta sa kaligtasan o kung ang nagre-request ay may derogatory record. Kailangan din isumite ng humingi ng kopya ng S A L N ang kanyang output kung saan niya ginamit ito, gaya ng publication o broadcast.
Ang silip ko dito, parang meron yatang prior restraint or may implied na baka subsequent punishment or sa susunod, hindi ka na pagbibigyan ng S A L N. Yung memo, masyadong maraming